Hey guys, kain tayo guys. Nag-init ako ng tubig guys kasi ititimpla ko dito sa Tang Mango. Pineapple. Ganyan ako magtimpla guys. Iano ko muna sa mainit na tubig para tunaw na tunaw talaga siya at ilagay sa pitchel. Gutom na ako guys. Kakawaiti ko. Kaya San Marino na lang ang aking ulam. Ayan oh, nilagyan ko ng itlog. Diba? Mabilis lang. Ganun lang, kasimple ang ulam ko. Yan, San Marino. Ginisa ko lang sa sibuyas sa bawang. Lagyan paminta. Tapos itlog dalawa, ayos. O, diba? O, kumain na si Charlie. Ako na lang kain. Ako na lang kakain, eh, ubos na ulam. Hindi, bumili agad ako ng San Marino. Yan na lang ulam ko. Pabilisan lang yan. O. O, ayan, o, nandyan ako kay ano, o. Yan. Diyan ako kay Sisi Lady. Sisi Lady. Yan. Yan, kulo-kulo na, oh. Kulo na, guys. O, di ba? Ilagay natin dito, guys, oh. Yan. Para mabilis matunaw. Ganyan lang, guys. O, di ba? Tunaw agad. Kasi pangit kasi magbuo-buo pag hindi mo siya itutunawin sa tubig mainit. O, di ba? O. O, di ba? Saka natin ilagay dito sa pitsil na may yelo. O. O, di ba? O, di ba walang laman na, oh. O. Bilis. Yan.
Kasi ang, ang init-init kasi guys. Sobrang init. Kaya kailangan natin magpalamig-palamig. Hmm, sarap. Kainan na tayo. Tara, tara, tara. Hmm?
Init ko buwan.
Ewan ko. Guys, kain na tayo guys. Ayan. Diba? Habang nag-whitey-whitey, nagluto ako ng San Marino. Simple lang. Kain agad. Oh. Diba? Tapos, timpla ng Diyos. Masarap yung San Marino, lagyan itlog. Sa dilata. Yung ano din, oil flex. Ano ba? Flex oil. Masarap din yun. Lagyan ng itlog. Hmm, sarap. Lamig ng pineapple juice ko. Wala nang soft drink sa tindahan, ubos na eh. Hmm, pag, pag tag-ulan, hindi ko talaga namimiss yung mga ganyan. Mga soft drinks. Pag tag-init, namimiss mo, no? Yung mga soft drinks, yung mga malamig. Parang gusto kong lagi iinom eh. Sobrang init. Nakatatlong damit ako maghapon. Bihis. Tusmaw sa tubig. Grabe init. Hmm, paa. Paa? Nakakaon mo na siguro, ma? Nakakain ba siya sila?
Hmm. Ayaw mo kumain? Ayaw Charlie, nabusog na siya sa nabusog na siya sa niluto ko kaninang malunggay. <laughs> Malunggay, nilagyan ko ng itlog. Tsaka noodles. <laughs> So guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming salamat sa inyo guys. Update lang to guys, wala akong upload. <laughs>